Pag sinabing rabies, agad nating naiisip kinagat ng aso. Pero bukod sa aso, pwede ring salarin ng pusa. Tulad na lang ng nangyari sa isang bata sa Misamis Oriental na binawian ng buhay matapos na kalmutin ng pusa. Siya si Casey, 6 na taong gulang. Pebrero nitong taon nang makalmot siya ng isang pusang gala sa kanang bahagi ng kanyang muka. Dinedma na lang ito ng kanyang mga magulang. Gumaling naman ang sugat dahil sa kalmot. Pero isang buwan matapos ang insidente, nakakagulat na ang mga sumunod na eksena. Si Casey kasi, bigla na lang nanakit ang tiyan, hirap kumain at uminom. Init na init at hindi na halos nakakatulog. Hirap din siyang huminga at natatakot sa hangin at ilaw. Pero ang pinakamalala, naglalaway, nagsi-seizure at naghahalusinate. Ang mga sintomas na yan, kumpirmadong rabies. Ang masakit, 2 araw nakipaglaban si Casey bago bawian ng buhay noong March 18.
Mahirap, ma'am. Masakit, ma'am, kasi bigla, ma'am, eh. Hindi naman namin alam, ma'am, na ganun ang mangyayari. Mahirap tanggapin, pero wala ka magawa eh.
Paliwanag ng isang veterinaryo,
Usually, ang rabies ay nakukuha sa kagat. But in cats, where they are licking or constantly licking their paws, tapos may rabies sila, maaaring magstay ito sa kanilang mga kuko for a very short period. But most probably, it came from a cat scratch and nadilaan din ng pusa. It can be a direct transmission from the claws to the infected wound bite.
Ayon pa kay Doc, hindi totoo na mas malakas ang rabies ng pusa o ng aso. Nakadepende raw ito sa dami ng rabies virus na papasok sa katawan. Nervous system ang inaatake nito, kaya kapag malapit ang kagat sa spine, mas mabilis ang epekto.
And we also have to remember that rabies virus travels at 14 millimeters per day. So kung mas malapit sa spine ang point of entry ng wound, mas mabilis mag-develop yung symptoms. And yun nga, pag nagkaroon na ng symptoms ng rabies, hindi na siya reversible. So talagang nakakamatay ito.
Kaya kung makagat o makalmot ng aso o pusa, ibabad kaagad sa running water ng 15 to 20 minutes saka linisin gamit ang mild soap. Pagkatapos ay dumiretso kaagad sa pinakamalapit na ospital para mabakunahan ng anti-rabies. Ang kagat o kalmot ng aso o pusa ay dapat hindi ipinagsasawalang bahala dahil, mga paps,